Good morning, mga mare.
Kukoy, isa.
Maghahanap kaming ano, kabute. Ayan, nakakuha na si tatay. O, dito, papasukin namin yung gubat na yan. O, yan. Andun na si tatay. Saan kayo dumaan? Aba, paano ako dadaan din eh?
Maganda na halabasa.
Anda. Iisa naman. Wait lang. Ayusin ko lang ang aking camera. Yan. Oh, ang hirap naman dumaan din eh. Wala ka lulusutan doon. Akyat ako, mare. Mga mare. Ayan oh. My God.
PH.
Let's go. Sana walang snake. Snake. Huwag ka magpapakita, snake. Ba, malanggam nga. Ayun na, may kabuting maliliit. Hindi ba yung nakakain? Kabute, kabute. Kabute. Saan ba nakikita ang kabute? Ba? Yan, kasama ko si tatay. Tandem. Mangangabuti tayo, mga mare. Bakit wala? Silip-silip. Naku po! Ito na nga po, nag-aakyatan na sila. Ay, ano to? Tatay, ano to? Ayan o. May bunga, ano yan? Yung may bunga, ano yan?
Mga gaya. Oo, ano yan?
Ano yan?
May bunga nga eh.
Puno pa lang, may bunga na. Puro ano naman eh, puro damo. Makikita gaya.
Ang dami eh.
Wow, malanggam nga. Malanggam.
Nasa kaya ang abutin mo.
Kabute. Nasaan kayo, kabute? Tabi-tabi po. Woo! Nagsisimula nang mag-akyatan ng mga langgam.
Ano ga to dati? Ba't may ganyan?
Bahay na lang tayo ng baboy. Kural yan na eh.
Madaming baboy dito dati?
Damay. Baboy na rin, kural yan na eh.
Maliit lang pala to eh.
Ba, kaya ganito niya.
Ah, ganun ba yan? Tabi-tabi po. Oo. Ba't ganun? Parang wala kaming makita. <laughs> Cut ko muna, mamaya na ulit pag kami nakakita.
Nililibang pala sa kabila.
Puno oh, tatay, may ilang taon na to.
Ha?
Ang ganda na rin gawin tabla. Ugat pa lang eh, ano na eh, lapad.
Alay.
Yan.
Nagdaan din eh.
Oh. Ugat pa lang.
Yun, sabi ko, oh,
Nasaan? Nasaan? Ayun, ang lalaki!
eh, bulok na.
Hala, sayang.
Ang dami, puro bulok.
Nasaan?
Ayan ah, puro bulok.
Oo nga, kita ko nga eh. Oo nga, lagibas na.
Ay, puro bulok.
Nga, tingnan ano nyo nga.
Oo.
Ayun, nakakita na kami mga mare. Kaso ano na siya, putol na, ano na, natumba na.
Puro bulok.
Natumba na.
Ah, hindi na.
Natuyo na, hindi na aari.
Hindi na yata aray.
Ayun ah, ay oo nga no. Ayun no, may mga nakatayo pa.
Oo, mga bulok. Oh, sayang.
Anong kabuti yan?
Mamarang.
Eh, kala ko'y tumpok-tumpok yun.
Ay, over na yun, oh. Meron pa, oh.
Nasaan?
Yun, oh.
Nasaan? Hindi ko kita. Ayun, oo nga. Ang lalaki. Kasi mga ano na, nanlalagas na.
Over na.
Nanlalagas na. Ayun pa oh. Wala, sayang. Ayun oh, ang dami.
Nasa?
Ayun pa oh.
Mga bulok nga.
Ayun oh, mga ano na, ano na,
Ay. Over na eh.
nalusaw na.
Yun, hindi pa yun.
Dito pala sa kawayan madami eh.
Oh, over na. Nabulok na.
Hindi na yan pwede.
Hindi na. Yung sa'yo, ari pa yun.
Oo nga ano. Ang lalaki pa naman. Ay oh.
Ay, sayang.
Yan oh, yan. Ang lalaki. Kaso mga lusaw na sila.
Ayun pa, dami, oh.
Saan?
Bulok din.
Nasaan na yung iba? Ay, ayun. Oo nga. Ayun oh, sa ilalim.
Bulok din. Ano ito, oh, bulok.
Dapat kagabi ka. Ayun oh, may nakatayo pa tatay isa.
Pare.
Mga mare, suot sa... Yun ang sinasabing sayang na kabute. <laughs> Sayang ang kabute. Wala nang makita.
Ano?
Wala na, puro tunaw na. Puro lusaw. Ayan o, ang dami oh, lusaw. Puro lusaw. Dapat kahapon pa kinuha. Suot eh, suot eh. Oh, nasa ilalim na kami ng...
Oh, yun, oh.
Nasa ilalim kami ng mga...
Oh, bulok na rin, umpok-umpok.
Nasaan?
Yun, oh.
Oh, ayun namin nakatayo pa ah.
Bulok na. Mamaya sa itaas, eh.
<laughs> Baka may nakalawit. Baka may nakalawit na ahas. Ay! Nakakatakot sa binte. Sino kaya sa loob? Meron?
Sayang, oh, oh, ang dami.
La, oo nga. Ang galing.
Wala.
Ayun ah.
Wala na. Lusaw na.
O di bukas eh, pwede na kayong mangabute. May sibol na ulit yan.
Lusaw na, oh. Sayang. Hindi na pala marami ang sibol.
Suot sa kailalim. Diyan sa ilalim mga mare. Grabe. Mga mare, isang kabute ang aming nakuha. Ayan.
Di ba pa?
Iisa.
Sabi niya, hindi, pinatay ko yun. Sabi ko, ang gagawin pa.